Kamusta mga katropa? Ako nga pala si Katropang Florence at welcome sa episode na ito ng ating e-learning video. Pag-uusapan natin ngayon ang isang napakahalagang usapin tungkol sa responsableng pag-iipon at pagsisiguro para sa ating kinabukasan at kinabukasan ng ating pamilya. Bilang isang ina, ama at breadwinner, responsibilidad natin ang mag-provide para sa ating mga pamilya. Pero mahirap pong gawin yan sa araw-araw kung lagi tayong stress at nangangamba sa mga problemang maaari nating kaharapin. Lalo na kung ang isyong yan ay tungkol sa usapang pinansyal. Naku, hindi na tayo bumabata mga katropa. Sa edad natin ngayon, hindi biro ang pag-aasawa, panganganak, pagpapaaral, at pagpapalaki ng mga anak habang tayo'y kumakayod sa ating mga trabaho. Masakit na nga sa katawan pero madalas mas masakit sa bulsa. Paano pa sa oras ng mga sakuna tulad ng sunog, bagyo at pagbaha? Napakahirap ng maaksidente at magkasakit sa panahon ngayon. Tandaan mga katropa, walang pinipiling oras ang anumang uri ng peligro. Kaya ang motto natin ngayong araw, kailangan mag-ipon at magpasiguro para protektado. Pero alam naman nating hindi basta-basta nagagawa ang mga ito. Gaano man kadaling sabihin. Kaya naman inimbitahan natin si Cliff at Rona para mas mapalalim ang usaping ito. Tara, kapihan tayo. Hi Cliff! Hi Rona! Kamusta kayo?
Mabuti naman.
Okey lang po.
Ay, maraming maraming salamat sa pagdalo nyo ngayon. Alam naman nating nakakalula ang usaping pinansyal o kahit anong usapin tungkol sa pera. Lalo na ngayon, ang taas na ng presyo ng mga bilihin, di ba? So ikaw, Rona, ano yung mga challenges mo naman sa pagbabudget?
Kasi po yung sa asawa ko dahil construction worker lang at ako naka-extra-extra lang ako. Pagka may magandang budget, malaki-laking budget, po nakakuha ng ipon na maitatabi kasi minsan lang po talaga yun.
Cliff, bakit sa tingin mo mahirap mag-impok o mag-ipon ng pera, lalo na sa mga taong maliliit lang ang kita?
Ang pera o ang sahod po na kinikita, dumadaan lang po sa palad. Pambili ng pagkain, pambayad ng bills.
At kung may naitatabi ka na maliit, ito ba'y tuloy-tuloy mong naitatabi o nagagastos din?
Kung tuloy-tuloy po ang trabaho, may naitatabi po. Pero once na po na natigil ang trabaho, nagagalaw po yung naitatabi o naiipon.
Alam niyo ba mga katropa na ang pag-iipon ay hindi personal na gawain o pambahay lamang? Pwedeng-pwede tayo mag-ipon kasama at kasabay ng ating kapwa manggagawa. Sabi nga nila, sharing is caring. Sa inyo, Cliff at Rona, napag-uusapan niyo ba ng mga kasamahan niyo ang pag-iipon?
Kasalukuyan nga po namin pinag-uusapan ngayon at nagpaplanuhan ng livelihood. Meron po kasing may edad na na hindi na po talaga makapagtrabaho, tapos may baby na hindi pa rin muna makapagtrabaho, na-stop sa pagtatrabaho.
Ikaw naman, Cliff.
Bali sa napag-usapan po namin sa association namin na magko-collect po ng monthly dues. In case na may project or may gustong gawin, meron po kaming funds para po doon.
Maganda talaga na napapractice nyo na yung pagkolekta ng monthly dues kasi parang may proseso na kayo sa asosasyon nyo kung paano ang pag-iipon. Hindi nalalayo ang konsepto ng social fund at share purchase sa kasalukuyang ginagawa na. Pwede nating isipin ang social fund at share purchase bilang pinansyal na bayanihan. Dahil dito, ginagawa ang pag-iipon habang parte ka ng isang grupo. Sa social fund, maguhulog lahat ng maliit na halaga bilang paghahanda sa anumang pangangailangang pinansyal. Magkakasundo sila sa kung magkano yung magiging regular na kontribusyon ng bawat miyembro. Dapat pabor to sa lahat dahil pantay-pantay naman ang kontribusyon ng bawat isa. Bakit sa tingin nyo importante to?
Bilang asosasyon po, mahalaga sa amin na majority at napagkasunduan ang halaga ng kontribusyon.
Sa inyo naman, Cliff?
Bali sa GA po or General Assembly na ginagawa po namin, andun po na pagkakasunduan na kung ano man yung suggestion o mapagbobotohan ng bawat isa para sa ikabubuti ng asosasyon.
Pero saan po napupunta yung perang nahulog sa social fund at ano pong nilalaan nito?
Ang maiipon ng isang miyembro sa loob ng social fund ay magsisilbing grant sa oras ng matinding pangangailangan o emergency. Ang cash grant naman, ito'y bigay, hindi pa utang. Tulong, ayudang pinansyal na hindi kailangan bayaran. Yung samahan na rin ang magdidesisyon kung ano-anong mga problema ang pwedeng paggamitan ng naipon nila. Sa tingin nyo, makakatulong sa inyo ang ganitong setup?
Oo, kasi sa oras ng pangangailangan, meron kaming malalapitan.
Sa tingin nyo, ano naman yung mga requirements na dapat nating mailatag para makapag-release ng cash grant?
Depende po sa sitwasyon. Kung about po sa sakit, medical abstract po. Kung namatayan naman po, death certificate po. Depende po sa magiging sitwasyon ng isang member na manghihingi ng cash.
Paano kung gusto kong ibalik ang nahiram kong pera?
Dito napapasok ang isang pamamaraan ng pag-iipon, tinatawag na share purchase. Sa share purchase, may katumbas na halaga yung iuhulog natin na halagang pwedeng hiramin galing sa kabuuang ipon ng grupo para mas organisado at responsableng proseso ng pag-iipon at panghihiram. For example, napagkasunduan ng grupo na 500 pesos yung hulog kada linggo at ang share out ay tuwing katapusan. After ng isang buwan, bawat miyembro ay may maiipon na halagang hindi bababa sa 2,000.
Ngayon mga katropa, pwede ulit kayong magdesisyon bilang grupo kung magkano ang pwedeng hiramin ng bawat miyembro. Pwedeng doble o triple ng 2,000 basta siguraduhin na pabor at patas ito sa lahat.
Di ba dapat po sa pondo may natitirang remaining balance? Paano po to?
Posible yan, Rona. Pwede tayong magkaroon ng service charge o porsyentong ibabawas sa maaaring hiraming halaga. At pwede ring magbigay ng multa kung hindi maibalik yung hiniram na pera sa loob ng napagkasundoang oras. At least, kung ganito, laging may maiiwang pera sa pondo natin. Mahihikayat din ang bawat miyembro na mas maging responsable sa paghuhulog pati na sa panghihiram. Dumako naman tayo sa pagpaplano ng ating kinabukasan. Cliff at Rona, bakit sa tingin niyo importanteng magkaroon kayo ng plano sa inyong sarili at sa inyong pamilya?
Sa panahon po ngayon, mahirap na po yung bahala na system. Bilang may asawa, kailangan namin na magplano para sa amin.
Mahalaga po talaga sa pamilya ang magplano po. Lalo na po ako bilang may anak, di sigurado ko po ang kanilang kinabukasan na makatapos po sila.
Nakaka-inspire naman yan. Tama naman talagang nagpaplano tayo para sa buhay natin. Ang tawag din dyan, pagsisiguro o insurance. Iniisip ng lahat ang insurance kasi para sa mga may kaya lang or malaki ang kita. Kasi ang iniisip nila, masyadong malaki ang dapat nilang ihulog para magkaroon ng insurance. Ikaw ba, Cliff, may alam kang murang napagkukuhanan ng insurance?
Sa ngayon po, meron po akong hinuhulugan na abot kayang insurance na hindi makaka-apekto sa gastos o pang-araw-araw na pangangailangan namin.
Ang tawag dyan, microinsurance. Para sa ating mga katropa, ang microinsurance po ay isang abot-kayang insurance para sa mga taong mababa ang sahod, tulad ng ating mga construction workers, mangingisda, magsasaka at tsuper. Galing to sa salitang micro, na ang ibig sabihin ay napakaliit. Kumbaga, parang sa sachet o tingi, yung insurance na to, simple at abot kaya. Magkano po inaabot yung inyong microinsurance?
Sa ngayon po, ang binabayaran po namin, 20 pesos a week. Kumbaga, katumbas lang po ito ng 4 pesos a day ang mababawas sa sahod po.
Ang benefits po na makukuha niyo po sa insurance na hinulugan niyo ay accident, health at death insurance po.
Nakadepende sa pangangailangan natin ang iba't ibang microinsurance plan. Una, buhay o basic life insurance. Kung namatay o nagkaroon ka ng kapansanan o ang miyembro ng pamilya mo. Pangalawa, utang o credit insurance. Kung meron kang babayarang utang. Pangatlo, pagka-ospital. Hospital income insurance. Para sa oras na ma-confine o ma-ospital tayo. At ang huli, bahay o negosyo, non-life insurance. Para sa mga bagay o ari-ari ang pwedeng masira ng kalamidad tulad ng baha o lindol.
Tulad ng karanasan ni Cliff at Rona, sa halagang 4 pesos a day, secured at insured ka na. Pwedeng-pwede ka nang magtabi ng pera para sa mga pangarap mo sa buhay or in case of emergencies. Sa tulong ng social fund at share purchase, mas nakakaengganyo talagang mag-ipon dahil may kasama tayo. Maraming paraan upang mapalago at mapalaki ang inyong kita. Pero syempre, nag-uumpisa ito sa kaalaman. Marami tayong pwedeng mga basahing libro tungkol dyan, pumunta sa mga experts o professionals para magpa-guide. Pero ang pinakaumpisa ng pag-iipon ay nasa ating sarili. At syempre, mas nakakaengganyo mag-ipon pag meron kang kasama. Kasi nai-invite ka nila para makamit ang ating goal.
Kaya tandaan natin, hindi lang bahay o gusali ang kaya nating buuin, pati ang matibay na kinabukasan.
Kailangan din natin mag-ipon para mayroon tayong makukuhaan na panggastos in case na kailangan natin para sa ating pamilya.
Maraming salamat, Cliff at Rona, sa ating napakamalamang usapan tungkol sa pagsisiguro at responsableng paghawak ng pera. Muli ako si Katropang Florence na nagsasabing abot kaya ang kinabukasang maginhawa.